Naon ko na pa.
Hi guys, magandang araw. So welcome back sa ating channel. Medyo matagal na tayong hindi naka-upload ng, ng video. So ngayon ay magsangla tayo ng singsing na sobrang nipis. So ito siya. So subukan natin kung tatanggapin ba ito sa pawn shop. So timbangin ko para makita nyo kung ilang grams. So ayan siya. eighteen karat. eighteen karat ito. Ayan. zero point six grams. eighteen karat. So ayan. So dadalhin namin sa pawn shop para malaman natin kung magkano. Uh, naghalaga ito ng four thousand pesos. Ito ay pinapasangla lang sa atin. Yung may-ari nito ay kapatid ni Missus Ayan. So tara, punta tayo sa bayan. So ayan mga idol, nandito tayo sa Cebuana. Ayan, para magsangla. Nagdaga kayo eh? So ayan, nandito na tayo sa bahay at uh, kauwi lang natin. So galing kami sa pawn shop. Ito na yung resibo. Ayan. So ayan yung date, August twelve, two thousand twenty-four. So kanina tinimbang natin uh, zero point six gram. Pagdating doon ay zero point five na lang. Ayan. Tapos yung tanggap niya one thousand one hundred thirty-eight pesos. So sobrang baba po. So pumapatak lang yung per grams niya ay two thousand two hundred seventy-six. So ayan guys, uh, nalaman natin na uh, natatanggap pala yung, yung ganun ka nipis na alahas. Pero mababa lang po yung per gram. So para sa akin, hindi maganda mag, uh, invest or bumili ng ganung klaseng alahas. Sobrang nipis, lalong-lalo na po yung mayroong bato. Kasi Ah, yung bato po ay walang value, walang halaga. So sinabi po ng taga Cebuana kanina na yung bato po ay walang presyo or walang halaga, hindi nila pwedeng presyohan. So ayun, ah, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po.